Ito ang isang sentimo. Sa likod nito, may naka-feature na halaman. Ano ito? Let's find out! Ako si Celine at welcome back to another episode of Saribuhay sa Salapi, kung saan pinag-uusapan natin ang mga naka-feature na hayop at halaman sa ating mga kasalukuyang ginagamit na perang papel at barya. At dito nga sa isang sentimo, naka-feature ang Xanthostemon verdugonianus, o mas kilala sa tawag na Mangkono. At eto siya sa personal. Tada! Ang Mangkono ay kilala rin sa mga tawag na Magkono, Tamalawan, Malapiga at Tiga. Hindi lang ito native kundi endemic. Ibig sabihin, dito lang ito sa Pilipinas natural na tumutubo. Mga mineral-rich soil ang natural na habitat ng Mangkono, katulad dito sa isla ng Sibuyan. Pag nasa direct sunlight, nagsasanga-sanga ang kanyang pagtubo. Pag nasa gubat, lumalaki siya ng ganito! Kilala rin ang Mangkono sa Spanish na tawag na Palo de Hierro, nang ibig sabihin ay ironwood. At ito nga ay isa sa mga tinatawag na Philippine ironwood dahil sa napakatibay at napakatigas niyang kahoy. May paniniwala rin na mas tumitibay ang Mangkono kapag nakakaranas ng matinding pag-ulan. Bukod sa kanyang matitibay na kahoy, namumulaklak din ng matitingkad na pula ang Mangkono. Kaya outside of its natural habitat, kinukultivate ito bilang ornamental o kaya mga roadside trees. Ganito naman ang itsura ng mga bunga ng Mangkono. Pagka nag-mature, ganito, matutuyo, bubuka, tapos malalaglag yung mga buto. Kaya dito sa area, maraming mga seedlings at wildlings na nagkalat. Ayun, that's it for this episode of Saribuhay sa Salapi. Ako si Celine, support my work by sharing this original video and not re-uploading it. See you sa next video! Bye!